Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Erica, good afternoon. Gaanong karami ba ang naitalang bilang ng hate crime sa U S at gaano rin ang ibinaba nito?
Oralyn, mula seven hundred forty-six naging four hundred ninety-nine ang naitala ng F B I na Asian hate crime sa Estados Unidos. Ibig sabihin, bumaba ito ng thirty-three percent mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two. Ito rin ang unang beses na pagbaba nito mula nang magsimula ang COVID nineteen pandemic. Ayon naman sa mga eksperto, maaaring panandalian lang ang pagbaba na ito. Iba, iba't iba ang itinuturing dahi-, itinuturok dahilan ng Asian hate sa Estados Unidos. Ayon kay Janelle Wong, isang senior researcher sa A A P I data, ang mga krimen na nagde-discriminate sa Asians ay kadalasang may kaugnayan sa nationwide security ng U S. Gaya na lang ng COVID nineteen pandemic na isinisisi sa Asians. Magbabago rin anila ito depende sa mga nangyayari sa mundo. Ipinaliwanag din ni Wong na ang pagbaba ng ekonomiya at ang pagbibintang sa mga Asyano sa pagkalat ng COVID nineteen ang maaaring naging sanhi sa unang pagtaas ng Asian hate crimes. Ngunit sa ngayon, nagbago na ang sitwasyon dahil umaayos na rin aniya ang ekonomiya at marami na rin ang nagbago ang pananaw ukol sa nagdaan na COVID nineteen pandemic. Balik sa iyo, Oralyn.
Erica, no, topic of interest to, lalo na sa mga kababayan natin ano, na nasa abroad. Ano-ano ba para sa mga manonood natin yung tinuturing na Asian hate crime at ano ang mga nararanasan ng mga nabibiktima nito?
Uh, Oralyn, matatandaan natin na itong nagdaang kasagsagan ng COVID nineteen, marami ang nai-report na Asian hate crime. Marami ang nasaktang pisikal, mga, uh, brutal assaults na naire-report. Uh, hindi lang mga Chinese people ang nakaranas nito, kundi pati ibang mga lahi na napagkakamalang mga Chinese. Mayroong mga ipinapahiya in public, meron ding mga sinasaktan, uh, uh, sa, ma- sa mga kalsada lang na nakakasalubong nila. Kaya magandang balita ito sa atin na bumababa na yung mga nare-report, uh, na nakaso ng mga Asian hate crimes.
Oo, Erica, good news nga yan na bumababa at sana loobin na patuloy na bumaba yung bilang ano, ng Asian hate crime. Salamat muli, Erica, mula sa Winnipeg, Canada, kung saan may mahigit twenty-five thousand na Chinese population.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.